Nagdaan sa right of way lang po dito. Pero yung hectares, ito lang po, mga bakante pa. So yung niyugan, kasi yung parang kubo. So hello guys, uh, panibagong property po itong ating nalocate. Uh, dito lang po ito sa Santa Elena. So malapit lang po ito sa town proper. Mga nasa five kilometer po ang layo nito. So dito po ang daan natin. Yung dito kami nagdaan sa right of way lang po dito. Pero yun po, may daan po dito na right of way na pasok po na kahit nga po sasakyan ay kaya makapasok dito kapag ka, lalo na tag-init. Hindi pa lang po siya talaga develop yung daan po dito papasok. Pero malapit lang po sa town proper ito. Kasi from highway po ay nasa two kilometer lang po simula highway hanggang dito. Madadaan natin sa cemented road. Then yung medyo one thousand meters ay madadaanan natin ay ano, ah, right of way na po. Then simula po siya doon. Then hanggang dito po sa may yung niyog na yun na dito. So yan, ito po ang kalinisan na ito ang binebenta po. So ang sukat po nito ay twelve hectares po. Ang papel naman po nito ay tax declaration. So flat land po siya. So pwedeng pwede po siya sa mga pastulan po ng uh, baka. So yan po, pinagpapastulan na nga po ito ng baka.
Ng baka ayo, daming pagkain ay.
Tapos kambing, yan po, uh, manukan, yung free range chicken, pwedeng pwede din po dito.
Oo. Pwede dito livestock.
So yung mga pagla-livestock. Kasi may zoning naman po dito, ano po?
Oo, oo.
So, may zoning naman po dito sa area na ito. So ayan. Kunin ko lang yung susi sa motor na iwan ko. So ayun po, ah, kagandahan nga po dito sa property ito. Kaya maganda itong pag-livestock kasi ito po ay tabing ilog po. So bali may source na tayo ng tubig dun sa ating mismong area, which is na mas kakailanganin po ng mga uh, alaga po na hayop. Hindi ito po yan. Ito po yung kanyang uh, parang ilog po, parang creek. So dyan. So kahit dito tayo ay mag ano na lang, mag deep well kasi may ilog na naman na po dito. So yan po, hindi to. Ah, pwede mag deep well dito. So mayroon na agad tayong unlimited source ng tubig para sa mga alaga po. So ayan po, ah, maganda naman yung area niya. Kapantayan, so pasok naman po dito ang sasakyan kung sakaling ma-develop na po yung ating right of way. Papasok dito, so pasok nga po yung aming four wheels. O, tig dalawa po kasi yung gulong yung four wheels. So ayun po. Ah, ayan pong kalinisan na ito. Ito po yung sakop ng property po.
Ah, yun, bagay na bagay nga po ito sa pag-aalaga. So pagtataniman din ng mga ano po, yung mga uh, pakwan, mga ganun po. Yung mga sa kapantayan po, pwede din po itong area na ito. Dahil may source nga po tayo ng tubig. Then yun po, ah, malawak naman, hindi po kayo mabibitin do sa ah, size po ng inyong property. And ah, kagandahan po nito ay mura lang naman po yung benta ng property. Nagkakahalaga lang po ito ng four million po. Yun po yung twelve hectares po. So then ang papel naman po to, tax declaration. Tutulungan naman po namin kayo sa pag-abid ng papel at mabilis lang po i-process ang papel ng tax declaration po nito. So original title na po ang release nun, ah, sa pangalan niyo po. By six months po, ah, pwede na pong i-release yun na titulado po sa makakabili po. Doon po sa pagtawid pa po yun tay. Sako pa.
Abot yan doon sa mga, sa mga nyog na yun. Yung nyog na yun, oh. Nakikita mo yung nyog na yun, abot, abot yan doon.
Yung kabilang niyog pan.
Oo, yun yung nyogan na yung mabababa, abot yan doon.
Mm.
Yan oh, yan oh.
So dito may nakatira dyan.
Wala, yung tinutulugan lang yung pagkain na may ginagawa.
Okay.
Nasa Basyad ang bahay ng may-ari.
Barangay ano nga po. So ayan. Ah, uh, sa area naman, uh, may signal naman. So may kausap nga si tatay. So may signal naman dito sa area. Na hindi naman malabo tayo magka-source ng kuryente dito. Dahil malapit nga lang po ito sa town proper. Kaya makakapagkuha po tayo agad ng linya ha. And yun po, maganda at uh, kapantayan nga po yung kanyang area. So may pinapastol pa nga dyan. So yung mga free range chicken, pwede po dito. Uh, ganito po yung hinahanap. Ah, dito lang po ito sa Bicol nga lang po, bahagi na po siya ng Bicol region. Santa Elena po. Yan, doon. Doon pa. Yeah. Sa kalinisan po. So sa pagitan naman po ay may mga niyog pa naman pong tanim, which is pwede natin pag ano ng bakod yan, paglagyan. Ayan, sa mga uh, investor po natin, sa mga developer, sa mga gusto po na mag, mag-alaga po, uh, mag-try sa business ng livestock. So pwede po. So sa ano naman po, zoning permit ay meron din naman po. Tutulungan din namin po kayo sa pag-aabiyad ng mga permit na kakailanganin nyo. Then sa pagpapatitle nga po, kung sa amin nyo na po ipapaprocess ng ano po, pagpapatitulo ay pwede pwede naman po.
At maganda din naman po. Mas madali nga pong i-transfer yung tax declaration kasi wala na po ditong hinahabol na mga pangalan na kung sino po yung nakalist sa pangalan ng title. And original title naman po ang release nito. Kumbaga po sa inyo na din po mismo kung sino gusto nyo pong ila- pangalan ay doon na po ilalagay yung ano, yung title po. So na doon mo i-release yung title number po. Then wala din naman po siyang B I R. Yun ang kagandahan po niya. Wala siyang gasinong bayaran. Though may capital gain tax naman siya, lagi naman po yun sa bilihan. Pero yun nga, maganda yung kanyang property. Wala nang mga ibang taxes gasino. Kagaya ng sa title, kailangan pa ng estate tax kung sakaling patay. At, at the same time, yung mga pipirma, kailangan kumpleto. Ito po ay doon lang mismo sa may-ari. Tax declaration, uh, process agad ng transfer. Once na mapasukat po ito, uh, diretso na po yung pag-apply ng uh, title. Uh, papaliparan naman po natin to para makita po natin yung uh, kalawakan. Then doon po yung source ng tubig niya. Spaghetti doon. Kaya may makukunan po tayo. Then marami naman bahog yung ano, damo. Aming damo para doon sa mga bakahan. Ayan po.
Kaya yan doon sa kabila pa na yun.
Mm-hmm. So dito si tatay, nung minsan uh, nag-area daw siya dito, uh, nakakuha pa ng uh, mahigit na sa dalawang kilong alimango.
Pero ang nagnakaw, yung palayan dito.
Kasi yan nga po, uh, ilog po yan, yung tabi.
Yan dito, padi-padi pa yung, padi-padi pa yung alimango dito ay.
Kaya nakakapanguha.
Muntik ko nang maiipit.
Hindi sigurado tayong ulam nyo.
Ay, oo. Ano pa naman, yung, yung extra big baga, babae.
Ah, babae? Ay,
Oo, kaya nga sabi ko, ah, ganda.
parang nakasimot ka ng ilan libo na na, no?
Oo.
Kung dalawang kilo yun ay, tas babae.
Yan, yan, yan ang hindi na isasama, palayan na yan ginawa nila. Pero ito kasama pa ito.
Mm. Ah, ito. May mga niyog pa naman banda dito, ano?
Oo. Ito ang kak, ay ang babawasin yung
So, yan po. So, yan, may, may kakalsin lang po dito, pero bukod na po yan.
pero kung kung magbago ng isip yung anak, isasama yan.
twelve hectares lang po talaga yung ating available. Mm.
Magiging kinsi yan. Oh. Ay, hindi ka ginawa. Oh. Walang tanim.
So, ito po kasi, uh, fifteen hectares po ang kabuuhan nito.
Oh.
And hindi po ibebenta ito. Gagawing palayan.
Ayan, oh, palayan niya.
Gagawing tubigan po na three hectares. Kaya po ang available lang twelve hectares.
Yan ang tatanggalin.
Ito lang po na bakante. Itong niyugan, tas yung parang buton.
Tapos yan doon, sa yan.
Ito, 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 ito kasama itong mga nyug na ito.
Uh-huh.
Sa,
Then may kubo din naman. Pero hindi naman na pala ano yung kubo ano.
oo, hindi naman yan konkreto.
Sira na.
Sinisilungan lang yung pag naulan.
Ah.
Pag nagkakawit. Ngayon walang bunga. Oh.
So yan. Ganda naman yung kanyang area tayo. Flatland talaga.
Oo, talagang ganda ano, pang panghayupan talaga.
Opo. Saan dito daw po yung may daan?
Oo, may kalsada dyan sa ano dyan, Barangay Road.
Diyan daw. May kalsada din dyan. So two-way ito. Pero hindi kami dyan nagdaan kasi hindi pamilyar si tatay.
Papunta ano.
Dito lang siya kami nagdaan sa kabila.
Oo, dito ako sanay sa daan na ito. Ito tayo dumaan sa daan para malinis. Baka mamaya may ahas pa dyan. Ito, ano na ito? Ilog ito. Yung malaking ilog.
Uh-huh.
Ala, kahit magawa siya ng resort dyan, pwede.
Dito sa gilid po ano.
Oo. Malaking ilog yan eh. Maglagay siya dyan ng, yung ang tawag doon, floating.
Mga floating cottage. Ano po ang diretso ng ilog na yan?
Oo.
Dagat po.
Oo. May tabsing na yan, may halong dagat na yan.
Ah. Mga gaano kalayo na po ito sa dagat?
Malapit na, mga, mga, ano, basta abot na ng taib yan. Kasi yung ako'y maliit pa, naninisid ako dyan, yung ibabaw, alat na.
Mm.
Yung ilalim, tabang.
Ah. Kaya.
Ang lalaki ng nahuhuli ko dyan isda.
Pare kayo ngayon din.
Oo, marami dyan ngayon.
Mm.
Pagtaib, naghahalo yung tabang at alat. Ang ganda nitong bakahan talaga. Yung dinaanan natin ay ano yun ah.
Opo. Ano po?
Parang livestock yun, parang manok.
Ah, meron din na, na din po doon.
Yun doon, yung dinaanan natin doon.
Mm-hmm.
Yung una.
Pero okay naman po tayo sa right of way talagang.
Oo, oo, oo. Ito talaga ang napasok nga dito yung four-wheel.
Ano po? Mm-hmm.
Nag, nagtanim siguro ng pakwan ay, kaya may mga kanal-kanal. Yung una yung linis niyan.
Opo. So meron nga nagpapastol nga din eh.
Oo, timon baka, oh, sawa sa pagkain ano.
Opo.
Taba ay.
Yun ang kagandahan sa baka eh.
Oo, oo, hindi ka bibili ng pagkain.
May ano lang eh. Kumbaga hindi siya kasi ng alagain, bantayin, paliguan.
Oo.
Basta ano mo lang yan, gamas ng gamas lang ano po.
Papainumin mo lang.
Ah, dito sa bahay na ito, sino pong nakatira?
Ayun, may tubig.
Bukod yan?
Bukod, ay, labas na yan.
Okay po. Sige po, papaliparan ko lang din eh.
Oo. Ay, dito, dito mo paliparan sa labas dito.
Mm.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.